Go! Go, go, go! Go, go, go! Oh, kanina. Oh. Ay! Go, go, go! Go, Control! Control! Go, go, go,

Oh <laughs> Go go go. Oh, very good. Ah!

Oh, sana lang. Ha? Oh, sana lang. Duha kisa. Ang orange duha, ang blue. Ay! Winner! Ang blue team. Winner. Winner ang blue. Okay, one point ang blue team. Ready? One, two, three, go! Go, go, go! Oh, oh, go ati. Oh, kana usa. Hoy tita, go tita. Oh, usa. Kana, oh daganta. Sakay, Robin. Sakay. Oh kana. Oh, oh.

Ay, Go tita, lali apa si tita? Sa Kairot. O sa dalaga! Natagak. Ay, ah, tagak. Hala, doon nakabok ang natagak. Go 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 <laughs> Winner ang blue team